Ano na bibili mo?
Anong bibilhin ko?
Big Bite. Tapos siopaw.
Oh.
Yan, tapos oo nga, food trip mo.
Di ba may laro tayo?
Guys, kasi kaya nasusunod ba gusto ko dito? Ayoko naman talaga maglaro, labag sa loob. Pinilit ako nito kasi kulang daw.
Wala, kulang tayo.
Sipin mo, Kobe ng Pinas, kailangan pala ako. Hindi pa na kontento mga PBA ang kakampi.
JM Barrera na bangkaan. Eh puta, Bruskobros nga versus yung tropahan natin doon.
Oh. Ah, pocha, eh di kaya.
Oh, putik na to.
Guys, PBA kakampi na, PSL yan, Pro League. Tapos, pinilit ako kakampi.
Sabay, sino gusto kakampi?
Ako ayoko, labag sa loob ko. Sabi ko, dito mag-edit na lang ako. Hindi, kailangan nga team to. Talagang grabe pamilit. Gusto ko ipakita sa inyo yung screenshot dito ng chat namin na talagang grabe yung pamimilit na ginawa niya sa akin eh. Labag sa loob, pero wala eh. Ganun talaga pag magaling.
Ito, pakita ko.
Kita yung gano'n ka-importante, tapos sin lang. Sin.
Oh.
Wala na saging.
Don,
Puta, may pwesto ko doon, boy. Ah.
alam mo ba, si Kobe ng Pinas, kakampinan, mga PBA players.
Ano? <laughs> Ano?
Hindi mo naman.
Ay, oo, putang.
Eto matindi.
May crush ako doon.
Oh.
Yung Carlo.
Cardona. Diba?
Hindi yung Cardona yun eh.
Hindi ko alam.
Carlo Lastimosa, pre. Crush ko yung bata pa lang ako.
Ah, si Carlos Lastimosa. Nakita ko yun. Eh, bakla kasi.
Gusto ko halikan.
Ngayon, Pro League na yan. Sila Marc Pingris kakampinan.
Parang mahirap siya kakampi, no?
Kahit kailan, hindi mo yan makikita na, Kuya Marc Pingris, sali ka naman.
Kasi,
Kuya. Hindi mo makikita ang yayakagin niya magmamakaawa. Kanina.
ano ba yung punchline mo?
Pare kanina, chinat ako. Uy, Timo, laro ka na. Uy, sama ka na, laro ka na. Sinin ko lang, wala akong pakialam eh.
Di ba wala si Iman? Wala si Iman, wala si Jeric.
Oh.
Oh, ayun na, putang ina mo, masaya ka na.
Oh, sinin ko lang. Tingnan mo.
Ah, putang galing.
Ganun ako ka-importante.
<laughs> Sa basketball, no?
Sa basketball yan ha. Partida, hindi ko pa main sport ang basketball.
Bong, kompleto tayo. Hindi ko na tatawagin yan.
Oh, pare, yan stretching nila. Bumubuka-buka ka pa dyan. Top 10 yan. Ito ang stretching ko, pare.
Oh. Ang ina mo, pahiya.
Ah, wala na, matanda na.
Ang dulas! Madulas, guys. Dahil sa basketball niya, namatay ang kuko ko. Ayan. Patay, patay. Pocha, sakit. Dahil sa pagbabasketball, namatay ang patay ng kuko.
More.
More?
Oh no. Love. Konti lang. Okay?
Magkamukha kayo? Ba't ganyan din buhok mo, love? Okay, you clean that up, okay? Clean that up. You mess it up, then you clean it up. Clean! Yeah, very good. Very good girl. Very good girl. Very good. Okay? Dami? Ang daming tao doon ah. Ito mo. Pila. Love, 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 love. Cavitex pa yan umilaw?
Sa loob na siya ng Cavite.
Ano na?
Sa loob na ng Cavite.
Sa loob na ng Cavite. Kaya pa yan, kaya pa. Ito nakikita ko, kaya pa.
Ganda.
Wala na yata naman. Oh, fuck. Wala na nga. Ha? Wala na? Pwede ako mag-load doon? Meron, meron. Bumaba ka muna para mapag-stretching ka. Yung card ko. Hindi, ito po yung ano. Ikakash ko na lang dito na lang. 500. Pwede ba magpakabit na rin ng sticker?
Bakit wala yung sticker nyo?
Yung pinalitan kasi yung windshield na nabasag eh, nandun nakakabit yung sticker.
Wait lang, sir.
Okay. Pwede na rin dito magpakabit ng sticker.
Tatawagin ko yung mag-ano, sir.
Ah, sige, thank you. Bah, bah, uy, may naliligaw. <laughs> May naliligaw na rider dito ah. Oy. Naliligaw ka ba na rider? Doon. Sticker? Makakabitan. Oh, kamusta? Kamusta ang buhay?
Never again.
Buhay. Maka never again ka dyan.
Ayoko, ayoko talaga ng umaga. Last ko na ulit to.
Grabe ka naman, nag-enjoy ka naman.
Hindi.
So, tamang tambay lang kami dito, guys. Tamang tambay lang. Oh.
Wala ka pang pa-easy trip, meron na rin. Easy trip, meron ka na rin.
Dati, eh, pinalitan ko kaya...
Dati. Pa-replace ka na lang din, alam mo, pwede naman yun eh.
Ano na?
Papa-replace ka lang ng sticker.
Pero ang sabi nila, pati yung card papalitan daw eh.
Ay, ganun. Iba kasi sa ano, mahigpit eh. Pero sa amin, same account pa rin.
Same card. Oh, mas okay yung ganun.
Boss.
Thank you. Kapit, kapit.
ZX6R na 2023. Wow, ang ganda din. Ang ganda ng tunog nito. Ganda!
Bagay yung kulay sa'yo.
Pre, ang ganda. Parehas ng akin. <laughs> Parehas lang din pala, pre. Gusto mo try yung akin? Parehas lang.
So two big 40s in a big more millions when you ask how my day go. 403 more millions when you ask how my day go. Put up a phone and blue.